Guys, oh, tingnan nyo. Yung dalawa ng ilaw. Lapitan natin. Yan yung mga kasama ko. Tatlong kasama ko. Yung oras natin yan ay alas 6 na. Yan. Ang lakas. So, dalawang bahay dito. Merong isa at saka isa. So, yun, nakikita nyo, no? Nakikita nyo ang bahay na yan. Ano sa tingin nyo? Ano kaya nandyan? Isang lumang gusali. So, yan ang sinasabi ng kapitbahay na dito na, you know, sabay talagang, no, ang lakas ng, ano, lakas ng, anong tawag dyan? Patay sindi. Yan, oh. So, dito kami ngayon para i-explore yan. Ako lang isa yung may explore kasi yung kasama ko ay natatakot. Sinamahan lang ako. Sinamahan ako niya dito para tingnan tong lumang gusali na to. So, nandito tayo sa Bango. Bango Compostela. Yan, yan yung mga kabahayan sa baba. Yan yung malayo. Tingnan nyo. Ano kayang nandyan? Ang lakas na. So balikan natin yan mamayang gabi na talaga. Yun yung isa sa taas. Ano?
So, problema niya trabaho.
Ang lakas talaga, oh.
Plastic dito, klarong trabaho.
Iba talaga ang pakiramdam ko dyan. Parang may multo talaga.
So, ito si Maganda, ay sa diha sa
Yeah, zoom natin.
pagkakadlaw.
Lumang gusali yan. Ano sa tingin nyo?
Yan ang tambay sa bilyard. Zero. Zero na. Tulog utang. Ah, di utangan ito eh?
Ito yung kasama ko.
Ano utangan ito? Ano pangutang nito?